May mga ilalatag ng hakbang ang Department of Education para hindi madaya ang kanilang Senior High School Voucher Program. Yan ay sa gitna ng gumugulong na investigasyon sa labing dalawang pribadong paaralan na mayroon naman ng mga ghost student o hindi matunto ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, inaalam nila kung may kasabwat sa kagawaran ng mga pribadong paaralan.
Yun talaga ang pinag-aaralan namin dahil yung ibang impormasyon, iilang tao lang ang may hawak noon. So, ah, yun talaga titingnan namin kung may kasabwat dito.
Nauna rito, sinabi ng DepEd na sa nagdaang school year nasa two hundred forty-five billion pesos ang hindi binayarang voucher ng DepEd dahil sa kaduda-dudang record ng halos labing tatlong libong beneficiary students. twenty-five million pesos naman para sa school year na ito para sa mahigit sa isang libong benepisyaryo ang hindi binayaran ng DepEd. Dahil dito, plano ng DepEd na magdagdag ng safety nets para hindi madaya ang kanilang senior